Ang i-unboxing ko naman is rooting powder. Yan. In-order ko din siya sa Shopee recently. So, maingat na ako ngayong umu-order. Tinitingnan ko muna yung mga reviews or kung madami bang bumili. As I told you nga, ako ay na-scam na. So, ito po siya. Yan. Effective daw tong pampaugat, pampadami ng mga dahon, pampa-rooting, rooting powder. Kasi napuna ko yung aking mga roses, minsan ay naninilaw ang mga dahon. Nadadagal siguro yun. So, madami akong ililipat ng mga roses sa mga paso. So, gagamitin ko to. Then, I will update you later, guys, if it's effective. Ayan. Regarding to sa Osmonaut na fertilizer, very effective talaga siya. Nakakapagpalago ng mga halaman, ng mga dahon. At least, buhay na buhay talaga. So guys, thank you for watching.